Di pa si tatay, mga kababayan, no? Tuwang-tuwa si tatay, mga kababayan. <laughs> Yan, Jollibee, tay. Hi guys, mga kababayan, magandang gabi sa inyong lahat po. At ito na po yung bagong kasama ko po, mga kababayan, no, sa pagbablog. Si Parsumala Vlog, mga kababayan, no. Ayan po, paki-follow na lang po, mga kababayan. Siya po mag-sponsor sa atin ng Jollibee. Maghanap kami ng homeless, mga kababayan, no, upang mabigyan. Ayan po, mga kababayan, no, support natin si Parsumala Vlog. Paki-follow na lang po ang kanyang page. Siya po ang aking bagong kasama, mga kababayan, sa pagbablog. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal at pagsuporta kay Ramy Vlogs, mga kababayan, no. At ito na nga, bibili kami ng Jollibee, mga kababayan, no. At samahan niyo po kami, mga kababayan, no, kung sino ang aming mabigyan ng Jollibee po, mga kababayan. Kaya shout out po sa mga followers and subscribers ni Ramy Vlogs. Samahan niyo po kami. Tara, let's go!
A few minutes later.
So ito, mga kababayan, papasok na kami sa Jollibee. Ayan po, mga kababayan, no. Ayan. Ayan, papasok na kami. Nandito na kami sa loob, mga kababayan, no. Ayan na lang, oh. Yung one piece chicken. Yun, oh. Ayan. Siya po mag-sponsor, mga kababayan, ng Jollibee. Si Sir Pasumala Vlog. So mga kababayan, nandito na po, nabili namin po, mga kababayan, ang Jollibee. Ito na nga, hanap naman kami, mga kababayan. Tara, let's go. At ito na po, mga kababayan, si Tatay Emilio po, mga kababayan. Nadaanan namin ni Parsumala Vlog. Kawawa, oh. Siguro wala pa tong kain. Bibigyan namin ng pagkain, mga kababayan, no? Kumustahin natin si Kuya. Tay, musta? Maayong gabi.
Tay, magandang gabi po.
Oh, kumusta po?
Gyapon na.
Amo lang gyapon? Kumusta ang tulog mo dito?
Oh, okay lang.
Okay lang? Eh, nakita kita dito kanina na parang wala pang kain. Wala ka pang kain?
Ito tay, meron nang nag-share ng blessing ng pagkain. Ayan po si Sir Parsumala. Ayan no. Ayan.
Bayan.
Yan.
Tay, para sa'yo ito.
Yan. Bibigyan ka ng Jollibee ni Sir Parsumala. Gusto din siya mag-share ng blessings. Ayan no. Pakakauna sa danay. Ara, ayan no. Di pa sa tatay mga kabayan no. Tungtuwa sa tatay mga kabayan. <laughs> Yan, Jollibee tay. Wala ka parang ligo ah. <laughs> Sige lang, hanap lang kami ng time kasi paliguan kita. Meron naman akong damit na nabili. Ayan, buksan mo muna.
Tulungan kita tay.
Nag-share po si Sir Parsumala ng pagkain mga kabayan kasi gusto niyang tumulong din ng mga ganitong gawain. Yan o, tinulungan niya. Wala ka pang kain oh. Wala ka pang kain. Oh, wala pang kain sa mga kabayan, no? Kawawa talaga sa tatay. Sige lang, may mga blessing talaga na ano tayo, maabot sa imo.
Huwag mag-alala tayo, dito lang kami palagi.
Huwag mag-alala tayo ah. Sa sunod, babalikan ka namin at paliguan ka namin dalawa. Mag-ingat ka dito tayo ah. Namimiss mo na bang umuwi? Namimiss na niya umuwi mga kabayan sa natatawa sa tatay oh.
Taga saan siya?
Taga Santa Fe, sa tatay. Oo, taga Santa Fe yan sa tatay. Oh, yan, kain. Kain. Yan, kami. Kamas si tatay oh, Jollibee oh.
Tatay, oh.
Jollibee, oh, Jollibee mas tatay oh. Luis tatay.
Maganda yan, oh.
Oo.
Oo. Masarap yan.
Yan. May drinks pa. Wala.
Ay, kain ka maayos.
Kain ka ng maayos.
Wala kang ano, mga mag-anak.
Meron sa kamag-anak nasa Santa Fe. Taga San, oo.
Cebu?
Yung kung saan Santa Fe, saan nga Santa Fe tay? Bibilieta?
Oh, malayo yan.
Malayo siguro to.
Oo, malayo. Tapos eh, hinayaan lang ka dito. Tabangkita.
Gusto niya nga umuwi kaso wala pang kapatid niya, oh, wala pang
Wala siya ng Walang kitangan ng mga
kamag-anak niya.
Yan.
Kami mga vlogger, mga ordinary na ano, mga tumulong sa ano, kung anong meron, tulong tayo.
Matulong tayo. Kailangan ang tao na
Chloe, tatay. Dason ano, gupitan naman ni kag paliguan. Paliguan naman ni siya.
So ayan mga kababayan, magandang gabi po sa inyo lahat. So tapos na po kami magbigay ng ni tatay Po.
Vlog. Oo.
So ngayon uuwi na kami. Maraming salamat po. Sana i-follow yung pong Parsumala Vlog po. Kasi handa po akong tutulong sa nangailangan po. So handa po kaming sumusuporta sa kanila. Marami pong salamat po sa aking nagtulong po sa akin ng pagbablog.
Ayan po. Salamat po sa inyong pagsama. Uwi na po kami mga kababayan, no?